In-stop mo yan.
Mm, tas ito na ang binidyohan ko yan.
Magpanibago ka. Kailangan magpantay po yung daliri nyo. Pag hindi nagpantay, sabihin, malakas talaga.
Ano po ba nararamdaman niyo?
Hindi pa ano yan, mamaya pa.
Ay, ito po.
Ayun kita.
Parehas na lang. Ang daliri dito. Mas mahaba po dito na.
Ito, umpisahan nyo to.
Hindi talaga.
Lahat po ng may nararamdaman,
Hindi po pantay po dito mas mahaba.
Ma parang mas mano.
Meron po maayos na.
magpaano na para, ano kasi, Bulacan, gusto ko, sa ngalan ni Jesus, lahat kayo gumaling.
Pikit lang pa. Tawagin lang po dito.
Kasi sayang din yung layo, yung pagod, yung gasolina, masayang lang.
Pikit lang po. Sige po, pikit pa lang.
Bukas na sana ako, Marilao, Bulacan ako bukas.
Marilaw.
Opo. Bali, madaling araw, bibiyahin ako dito ng sila may sasakyan.
Saint Verbum Carpactum is designum crosses de enemies crosses separatus noster.
Susunduin kayo ulit.
Susundi tapos ihatid din po.
Illumine Patre Spiritus Sancti.
Oo.
Tapos, ah baka December, Davao naman ako.
Amen. Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, tinatawag kita.
Sagot naman nila yung free ticket ko.
Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pasok. Sator Arepo, Teneto Perotas, Pislara Manarim, Jesus Danam Diyos. Boom! Pikit lang po, huwag po kayo mamulat.
Pikit, mama, pikit lang, pikit lang, ma.
Masakit po. Mainit po, masakit lang. Edad pa lang po yan, oh.
Tiis lang, ma. Tiis, ma. Tiis, ma. Tiis, ma.
Ah, dito, dito pa, ah.
Tiis lang, ma.
Pikit po.
Pikit lang, ma. Walag, wag didilat.
Kapit bahay lang pala natin dito.
Kung saan po yung masakit sa inyo, ano yung ano niyo po dito po sa paa
Oo, ganun yung mga ano talaga.
May idea na
po, diba?
Hindi yung katabi
Ama, sa
Ano, ano niyo po ng
natin.
inyo po.
May idea na ako kasi dati na
kamay niyo? Yung kamay niyo po, ano, ano niyo po ng kamay niyo.
Mga
kinuha
Pikit lang po kayo, pikit lang.
hayop talaga yun.
Ito po yung,
Sino yung dati taga
lahi talaga yan.
ano, ano niyo po yan.
Magaan?
Kami po,
Kami po.
Saan sa Magaan?
sa may resettlement po.
Kailan ka umalis doon?
Sige po, ano, ano niyo.
Nung ano lang po, nung kailan ba yun ba yun?
Last month lang po.
Sige po, yung may mga masakit po sa inyo.
Ikaw ba yung naihahatid ko sa ano bago magtulay?
May, masakit lang po to. Mainit po to, masakit lang.
Hindi. Kamukha mo kasi.
Mainit na masakit po.
Bago magtuloy po.
Ako ng resettlement.
Di ba, sandal po kayo, sandal po kayo. Huwag po kayo mumula, tawagin niyo lang po ang Panginoon na.
Bago magtulay pagpasok. Sa may iskinita.
Saint Verbum Carpactum is designum crosses de enemies crosses separatus noster.
Hindi.
Illumine Patre Spiritus Sancti.
Sinamamasada ako noon.
Mm.
Amen.
Ah, bago lang po yun.
Oo.
Inuulit ko, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, tinatawag kita.
Inihatid ko yun tuwing alas nuwebe, alas diyes ng gabi.
Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus.
Ay, hindi po.
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Boom! Alisin mo nila tayo, alisin mo. Alisin mo.
Hindi na po. Alisin mo na yan, tita.
Mm. Basta na makausap, maganda talaga makausap.
Sa ilalim, sa ilalim.
Kung ilang edad, kung lalaki, babae.
Dito sa ilalim. Yan, lahat yan.
Kapit bahay na.
Wala na, iba yun. Yun yun.
Buwisit talaga yun eh.
Sige, alisin mo, alisin mo.
Yung sinusunog sa impyerno hayop.
Kapitbahay lang talaga nakapunta talaga dito. Yan din ang ano natin yung gabi.
Pero ano kasi babae, lalaki kasi sa
Napakalapit na.
Sa kabila, sa kabila. Pikit lang po, huwag po kayo mumulat. Sakit po ba? Sobrang init po. Okay. Huwag niyo pong ano, huwag niyo pong labanan. Isipin niyo lang po natutulog lang. Bayaan niyo lang po sumakit to.
Ano yung namin.
Habang tinatanggal niyo to.
Sabihin natin.
Yun kailangan mo yung libre na yun.
Boom!
Ano natin yung tita.
Sobrang sakit na po.
Yun lang siguro pinakamahirap.
Sabihin niyo pag sobrang sakit na po, sabay sobrang init na po ah.
Hmm?
Pero may init po. Masakit na rin po. Alisin mo linagay mo, alisin mo. Alisin mo. Alisin mo, alisin mo. Mawawala ba yan? Mawawala yan? Mawawala yan? Ha? Mawawala yan? Ha? Boom! Sa kabila, dito sa kabila, dito sa kabila. Dito sa kabila. Ito kabilang paa niya, ito kabilang paa niya. Alisin mo, alisin mo.
Yung bang sumasakit sa inyo ngayon? Meron po sir. Meron pa? Ano? Kailangan, kailangan gumaling yan.
Alisin mo yan lahat ah.
Mga salbahe yung mga yan eh. Sabi ko nga, tayong birahin, hindi yung mga normal na tao.
Alisin mo yan lahat ah. Aalisin mo lahat yan? Aalisin mo lahat? Alisin mo yan lahat ah. Gagaling ba yan? Gagaling yan? Ha? Sige, pagalingin mo yan ah. Matagal na ba to? Matagal na? Ha? Matagal na to? Yan, dito pa sa kabila, sa kabila.
Yang! Buksan mo yung ano, pintuan.
Alisin mo yan lahat ah.
Malas. Smoke. Ha?
Ano, meron pa?
Kaya hindi lang.
Meron pa? Meron pa? Meron pa? Mawawala yan ah, mawawala yan ah.
Ano nangyari yung kabila? May meron pa sa kabila oh.
Pikit lang po, po, po kayo mamulat.
Pasok! Ano, naalis mo na? Naalis mo na? Naalis mo na?
Tama na.
Naalis mo na? O, mula ulo, alisin mo rin. Yan. Pababa, pababa. Ano, wala na?
Aray ko.
Wala na?
Tama na.
Wala na? Wala na ba? O, ito ulit. Ano yung ulit? Ito sa kabila, sa kabila. Ito sa kabila.
Alin yung mahaba dyan? Sa akin. Yung isa ko, yung dito pa. Kaliwa. Ang dami mangkukulam sa lugar niyo. Totoo lang.
Magkaiba po sa Bulacan po.
Oo, sa Bulacan. Ang dami. Lalo na yung pupuntahan ko bukas.
Marilao.
Nandito pa lang ako eh, nadidetect ko na yung mangkukulam doon. Ang dami.
Mga ano kasi yun eh.
Kaya yan
Oo, wala yan.
Si Mother.
Yan yung pinag-hanap buhayan nila.
Ha? Mawawala ba yan? Ha? Mawawala yan? Mawawala yan ha?
Santa Maria, Bulacan, malapit tayo doon.
O, sa kabila, wala na ba? Meron pa?
Wala
Tama na yun.
Meron pa ba? Meron pa ba?
Kasi may, may kamag-anak ko doon.
Meron pa ba? Meron pa?
Ituwid mo yung daliri mo.
Wala na? Wala na ba?
Hindi patay kay Jessa.
Wala na? Wala na? Ha?
Mahaba ito.
Panginoon Jesus, ang
Ito ba din
po ng
May diferensya yan.
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Two!
Mahaba ito.
Ganyan lang
Maski ituwid natin yun. No, nakatuwid, di ba?
Paano yung mga ko nawala.
Ibig sabihin may ano
Masakit pa po ito.
Meron ka.
Masakit pa po ito. Konti na lang po.
Yung giant ko po yung sinabi sa akin.
Pilit lang po.
Sige, pilit lang po. Alis lang po natin.
Itinuwid na natin yung isa, di ba?
Kukunban lang po yan, nanay. Yung inipit sa'yo, pagka nipis-nipis. Kaya tiisin nyo. Para po, kasi ang layo nyo, gusto ko gumaling kayo.
Masakit pa po. Masakit pa po.
Te, ikaw nga, te. Ate, ikaw nga kung tuwid sa'yo.
Konti-konti na lang po.
Maski ikaw magagawa mo.
Sa akin talaga mahaba pa rin.
Meron yan si ate.
Malalaman.
Meron
Mas mahaba dito ya.
Ito.
Ang kanan
Babae rin tsaka yung kanto.
Ayan po.
Ha?
Opo, konti na lang.
Sa akin?
Ito, dito po sa kabila.
Engkanto raw at saka babae.
Oh. Ipit ko po sa kabila.
Ah, apo.
Tingnan niyo pa. Oh.
Kaibigan mo.
Ayan po.
Kaibigan ko po.
Masakit pa po.
Ang tumitira po sa akin.
Oo.
Apo, ako po.
Meron din. Kaya nga mamaya, ano natin lahat. Sa'yo naman, inggit.
Wala naman Ah, hindi. Wala, wala namang problema. Nandito na din lang kayo.
Two!
I-try nyo. Wala namang mawawala. Andirito na kayo. Sana kung malapit kayo, anak.
Wala na po dito. O, dito pa sa kabila. Oh.
Sa akin po.
Sa akin, ano, binubuang niya ako eh.
Yan po.
Oh?
Yan.
Halos mabubuang ako sa manggahan.
Inaano niya yung utak mo.
O, dito pa sa kabila.
Opo, mabubuang ako ako.
Tiga manggahan kayo?
Halos mababaliw na ako kakaisip.
Yung sa'yo, nanggaling sa resettlement, naidala mo ng Bulacan.
Yan po.
Sinunog, ay niluto ko yung damit niya sa suka.
Mm-hmm.
Oh?
Tapos pinahid sa akin. Mabubuang ako ah.
Nasa labas.
Pero kilala mo yun.
Opo.
Huwag niyo na sabihin yung pangalan. Bawal.
Mm. Sarili na lang.
Meron pa po.
Yung sa akin po, kakapit-bahay lang.
Opo, kapitbahay mo lang.
Ilan? Dalawa?
Dalawa.
Mag-asawa?
Ah, yun ang hindi ko pwedeng Opo.
Pero babae, lalaki.
Yan.
Kapitbahay mo lang, lapit.
Ang lapit na.
Yun din yung kumulam sa akin dati. Na ang lalaki ng tagyawat na binigay sa akin.
Binigyan po siya puro tagyawat.
Pero pag kinuha po kaya namin yung gamit ni tita na meron siya.
Kasi may mga hiniram siyang libro sa akin.
Yung,
Pocket books.
Yung libro po ni tita.
Parang hindi.
anong libro?
Mga pocket books.
Hindi, wala.
Wala na po.
Okay na yun. Kahit nasa kanya na yun. Kasi tatapusin natin siya ngayon eh.
Kahit nasa kanya na. Yun yung kanak muna niya kasi ako ng gamit.
Anong ginawa sa kanya, Rick?
Settlement talaga, binuang-buang ako.
Ang laki ni Chan, oh.
Kala ko mabuntis.
Kala ko mabuntis eh.
Ang laki.
Ano nilagay?
Sa utak talaga.
Hangin, tsaka ano, tubig at tsaka
Kung saan, kung saan po yung mahaba.
Mawawala na yan.
Nag-ano talaga ako dahil Diyos ko. Ayoko nang mabuang-buang.
Saan ko po nakuha, Apo, yung engkanto?
Masakit pa po.
Ah, siya nagpadala.
Yung dito pa sa may likod.
Kasi ang mga may kakayahan na ganyan, may mga kaibigan din dilim yan. Ngayon inuutusan nila yan. Para, ayun, kabila, yung kabila, wag yun. Ah, nanay, nawala ba yung sakit ng ano mo? Paa? Yung totoo, nawala? Kahit pa paano nawala?
Sa'yo pa.
Amen?
Amen.
Okay na lang yung kape.
Mabaho.
Hayaan mo na.
Ubusin niyo po, ubusin niyo po.